Mapapanood niya po yung performance ko ng siya lang po or solo niya, malapit. Kaya po, parang
Winner duo, Mika Salamanca!
yung mga videos po na yon, ten years old pa lang po ata ako nun or mas bata pa. Kasi kung di niyo po alam, yung mom ko po kasi is O F W. <laughs> Huwag niyo po yun i-ano, please ika-cut ko. Diyos ko, masisira po career ko dito. Anyway, <laughs> O F W po. Eh. So, mom ko po kasi hindi po siya nakakapunta sa lahat ng events po namin sa school. Wala po siya every time. So, yung mga pinaperform ko po sa school, binibideo po ng ate ko or ng mga pinsan ko po para po ipadala sa kanya. Kasi po, through that, mapapanood niya po yung performance ko ng siya lang po or solo niya, malapit.
I've got to move on and be who I am. I just don't belong here. I hope you understand. When I find a place in this world someday, but at least for now, I gotta go my own way.
Kaya po, para po talaga sa nanay ko po lahat ng videos na yun. Meron pa po nun umaarte ako, pero huwag niyo na po hanapin, Diyos ko makaka.
Ay, naku, ang gaganda naman ng mga bulaklak dito. Ay, naku, ano naman to? Kamachili na naman. Wala naman bunga itong kamachili. Sana bumunga na. At ito na naman, ano to? Ano yan?
Album naman po, niluluto na po. And sobrang excited ko po. Ah, nandun po ang sino nga ba siya? Ay, pwede na bang sabihin?
Di ko inisip na mawawala ka pa. Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka.
Nasabi ko na wala nang bawian eh. Thank you po.